Magandang araw po sa ating lahat. Ngayon guys, may pakita ko sa inyo yung aking mga mutya. Yan guys. Ito yung linta. Kakaibang klase ng mutya ng linta guys, oh. Yan oh. Ito guys, yan oh. Ito ang kaniyang bibig. Yan oh. Kakaiba siya klase ng mutya ng linta. Yan oh. Ito ang kaniyang silbi paa. Dito siya mga gumagapang sa lupa. Yan oh. Yan sa tubig. Ay, ganyan. Yan oh. Yan guys. Ito, linta ito guys. Yan oh. Ibang klase ng linta. Yan. Ito. Yan guys, ang linta. Ang aking mga linta. Naka-standby lang. Pag may mag-request, okay lang. Yan ang linta. Maganda ito guys. Mga legit ito nga mga klase ng linta. Ayan guys, oh. Ito mga maliit na linta. Ayan. Klase-klase ito guys. Ito, linta ito guys. Pag maswito ka sa linta, mag-inquire ka lang sa mga YouTuber paano gamitin. Yan guys, ang mga linta. O, sa pa, Bisaya pa, pili lang. Nganong nadaghan ni siya guys, dugay na maguni siya. Dugay na siya nga naka-standby. Tagal na siya naka-standby dito sa akin. Saka ito yung pangil na kidlat. Kakaiba siya klase ng pangil. Oh.
Yan. Pangil ng kidlat guys. Ito po do. Yan ang pangil ng kidlat. Kung may gusto mag-order ka akin, tawag lang sa akin. Ito yan guys, oh. Ang pangil ng kidlat. Oh, yan. Yung mga maliit na pangil. Oh. Tagal na sa akin guys. Hindi lang nako na pinakita sa inyo. Yan guys, oh. Ito ang paa ng baboy ramo. Yan. Paa sa baboy ramo. Yan oh. Yan oh. Pag mayroon kang ganito, eh, gamit ito sa lakaran sa bukid guys, sa bundok. Pag mayroon kang ganito, mabilis kang tumakbo o mabilis kang lumalakad pag dalhin mo ito. Tsaka round ito guys, may kabal ito. Yan. Panglihos po ni sa bala. Panglihis sa bala. Iwas disgrasya. Yan. Talagsa ni guys. Ayan. Tsaka ito yung kwan guys. Ngipin ng kalabaw. Pangpalakas. Yan. Ngipin ng kalabaw. Yan guys. Sa tagal na nakabaon sa lupa, ito na guys, na-crystallize na siya. Siguro mga 100 years na ito, nakabaon sa lupa. Yan. Crystallize na siya. Tsaka ito guys, yung isang bibig. Isang mata, isang bibig. Yan guys, oh, may nakakabit ng mga mutya. Bagungon. Ito, tamilok. Ito, kabibi. Apat sila guys.
Yan lang guys. Mag-order lang kayo. Marami akong mga mutya. Tsaka ipakita ko sa inyo guys yung sibukaw na kahoy. Ano, sibukaw. Pag anemic kayo, ito yung inumin mo. Yung maliit ng iyong dugo o yan, ito ang gamitin niyo. Pakuluan lang ninyo ng 20 minutes, 15 to 20 minutes, at saka inumin. Pero palamigin mo. Ayan o. Ang dami ito guys oh. Taas. Pag mag-order ka, putulin natin dito. Dito. Para makuhan. Putulin natin dito. Saka pikas-pikason. Oh. Pag mag-order kayo, dami ko dyan ng mga sibukaw. Saka mayroon pa dito. Yan o, sibukaw. Yan. Taas guys, yan o. Sibukaw guys. Oh. Laki ito guys oh. Yan o. Mahaba siya. Oo, ang dami. Mabigat, saka mabigat ito guys. Mga siguro ang isa ito, mga 10 kilos. Ang isa. Mabigat. Ayan guys. Oh, ang aking pan guys. Muna yung akong kuan niya. Ang akong altar. Yan guys, oh. Mayroon pa akong yan. Maya-maya. Tawag dito sa Mindanao. Maya-maya. Yan lang guys ang aking ipakita. Pag mag-order kayo, tawag lang sa aking number. Thank you na lang sa lahat.